Ito na naman kami. Para sa vlog namin, magpi-feeding kami ngayon kasama namin mga bata. Tapos andito kami sa tindahan ni Ma'am Pearl. Aw. <laughs> Bibili kami ng ano, tabliya, tsaka asukal.
Kinahanglan niya hardinero di ako.
Dito daw si Tio, kung kailangan daw ng hardinero. <laughs> Kuan, kanang lima, daghan. Lima gamay.
Five.
Gamay, ay.
Pila man na?
Tag size.
Six. Six. Six.
Napay nga ni. Bawang naman eh.
Di kay.
Magod.
Di kay.
Kuan, sampurado.
Na, ano lang
Kulang yung ano namin, kulang yung tabliya namin. Gusto, kailangan namin ng marami. Asukal na ay, te. Oh, vlogger na meron. <laughs> Imagine na naman, like one year na naman sweldo aw. <laughs> Kuan, pila ka asukal na?
Beray! Tulo.
Lagi 40 ra. Tulo.
Tulo?
Kami sana. Sige, tulo. Upat lang, upat.
Tulo.
Oh, sa kilo.
Libog mga
Lagi abi na 40 be.
Di,
Ay, si Lupin. So, ito na po yung bilhin na naming asukal. Oh, nara. 100 na lang. Ito din sa kalsada sa akin. Talawan. Dahil kulang yung okay pa. Naglingin pa. Dahil kulang yung binili namin sa unang tindahan na pinuntahan namin, kailangan namin pumunta ng ibang tindahan para bumili ng tabliya. Okay na yung asukal. Tatry namin kung matamis na ba o hindi.
Sa kabilang barangay, pupunta kami.
<laughs> Andito na kami sa <laughs> Andito ka na ay,
Kabilang barangay.
What's up?
Andito na kami sa
Kabilang barangay.
Hindi, andito kami sa kabilang tindahan. Ah, broken hearted siya eh. <laughs> Kaya yung utak niya, ewan ko lang sana. Ayun.
Iya.
Sana all tagaan. <laughs> Hey guys, hinihintay namin yung tendera ng tindahan kasi bibili. Oo, sa vlog na mo. Tapo. Tabliya. Andito na yung tendera.
Oh, patong buoya.
Oh, kuan ka buok balik unom.
Unom.
Saki ko na na.
Sigo na eh.
Unom. 36.
Tingay, tingay, mapalit ka kalapsaw.
Magkulang pagbilis na ka.
Kung laksaw punan. Nandito kami guys. Bumili, hinihintay pa namin yung ano. <laughs> Sayo lang, sayo lang, sayo lang.
Wala ko mo.
Sayo lang, sayo lang. <laughs> So, andito na yung ano namin binili. Tabliya. Oh. <laughs>
Kasi siya lang gusto
Ngayon, doon kami magluluto sa bahay ng kaibigan namin doon sa tabing dagat para maganda yung view ng paglulutuan namin.
Nakatakago itong
Tapos yung cook namin is siya. Pero joke lang, kami tatlo yung cook. Thank you. Thank you. Tapos na kami namin at dito kami magluluto ng champurado para sa feeding namin.
Come inside!
<laughs> Pasok, pasok. Pasok tayo, pasok. Mas maganda kasi dito magluto kasi mahangin. Tsaka doon sa bahay ko medyo naiinitan ako doon tsaka nasisikapan ako.
What?
Lalo na pag may mga bata na kakain na kami.
So dito kami magluluto.
Champurado pa rin mo?
Gagamit kami naman kami ng kahoy.
Yes. At yun, kompleto na yung mga recados. Aw. Kompleto na yung may bigas na kami, tapos may tabliya, tapos may asukal. Tapos, bye, babalik kami pagka luto na at saka pag andito na yung mga bata. Hintay ako. Ay, naghihintay. <laughs> Ay! <laughs> Inday, ikaw, Inday. <laughs> Tinawa. Taka lang, tignan nyo. Na, dumi.
Oh.
Wala.
Napad nipilit.
As if.
Yap.
Di maklaro. <laughs> Dito na. Dito na nga lang ako kasi <laughs> baka malaglag pa ako dito sa ano to, sa duyan. Dito tayo. Dito tayo, mag-ano tayo ng ano, yung sinampay, may sinampay ka. O kami ng, eto, panggatong.
So, panggatong para panghaling. Ano ba?
Yes.
Panglalangis.
Maglalangis kami para sa champurado namin. Pasok. At tapos, andito yung, alika, andito yung kaibigan ko. Nag-ano siya ng kaldero para sa lulutuin namin champurado. Naghuhugas siya. Tapos ako naman, wow, ang daming ano nila, oh. Ang daming ano nila, oh, yan. Yung niyog. Dito tayo, kuha tayo ng panggatong. Pagalitan kami ni ano nito. <laughs> Charlie. Hi, Charlie. <laughs> Nagkuha kami ng ano, kuha kami ng panggatong. <laughs> Hindi na kami pwede kukuha ng bundok ngayon, masyadong ano na, tanghali na. Tsaka malapit na magtanghalian. Kailangan na namin magluto kasi sinabihan na namin yung mga bata na pagtanghalian na, dito na dapat sila kasi ano, kainan na.
Rest na may panghaling. Kasi kainan na.
Tika, dito tayo.
Ano ito, may?
At dahil nalaglag ako kanina sa duyan, ayoko sumakay doon kasi pang bata lang daw yun eh. <laughs> Dito kami maglalangis. Lang! Oh, hiram ng ano rest. So, Tagalog tayo ngayon. <laughs>
Sana yung posporo komando. Meron ka na posporo komando. Nawala na yung posporo komando namin dito. Maglalighter na ba kami? Pobre-pobre na, manghirap na talaga ng buhay namin dito. O ano, wala na naman yung pang
Yung, dito, maglalangis kami.
Dako ka ng kahoy, isuwad mo. Ano? Kamay na. Ayun, ang gasoy kay usok. Ito.
Ato ni.
Ayun, ayun ang gasoy kay usok.
Buto ni kuan. Alam nyo kasi dati, nung andun pa ako sa, nung hindi pa ako nagbukod ng bahay. Kasi when I was 18, nagbukod na ako ng bahay ko. Hindi na ako sa parents ko. Kaya, yun, matagal na akong hindi nakakapaglangis sa vlog. Sa ngayon lang, sa vlog, dito na ulit-ulit. Pero marunong pa ako maglangis. Hindi naman mahirap maglangis. Komando! Sana!
Walang komando, lighter lang.
<laughs>
So, ito yung gagamitin namin, guys. Ay, guys, hindi pala, guys.
Mga katimwakal, ito yung gagamitin namin. Hindi na kami gagamit ng guys. <laughs> Masyadong marami nang gumagamit na yun. Mag-ano kami ng...
Wala na kaming unique no.
Kailangan namin ng uniqueness. Tama ba yun lang, uniqueness?
Oh.
Kaya hindi kami gagamit ng guys. For now, rito. For now, sa vlog natin, bawal na mag-ano ng guys, okay?
My God, basa.
Katim na, katim wakal na yung sasabihin natin, okay, right? Naintindihan? Good. <laughs> Charot.
Basa pa siya, kaya hindi ito sumiga.
<laughs>
Basa pa to katimwakal, kaya hindi ito, anong tawag dito? Basta yung
Gaab.
Magdidiya.
magdilaang.
Basa, basa pa siya yung ano ng ano, yung lukay.
Basta di basta.
<laughs>
Ano to, ng dahon ng niyog.
Dahon ng niyog yung ginagamit namin pang ano, pang langis para ano, para mabilis siyang ano.
Dahon ng niyog, sakto ba?
Kailangan linisan kasi yung bato, baka pumutok eh. Gagawa ko ng ano, bahay-bahayan. Bahay-bahayan. So, ayun.
Ow.
Ginawa na. Ah, ang hirap mag ano, ang hirap maggawa ng apoy. Yun.
Low budget na.
Nag-ano kami sa kaibigan namin kung paano maglangis. Ang hirap din kami paano magkaapoy. My God. Pero gawa ng bahay-bahay sa ano, oh, madali lang siya. Pero magpaano ng apoy, napakahirap.
Kaldero ba?
So, ayun na guys. Oh, sorry. <laughs> So, ayun na katimwakal. Andito na. Umano na, sumiga, aw.
Baso na,
<laughs> May baso na.
may smoke na, ano, may smoke na, ano, na create.
<laughs> Nagkailaw na. <laughs>
Hindi kasi ako marunong mag-Tagalog, kaya mag-English lang ako.
<laughs> So, andito na guys.
Feeling.
Ano na siya? Sorry. Ah, andito na katimwakal.
Naku, no, nga, tuno.
Sabi naglibog mo ko rin duha kay.
Andito na.
Katong ato ba?
Wala to nga kanadak anjon.
Ano na siya?
Buang magkatos baboy.
Malapit na siyang ano,
Tanaw, palas ko ha, ay ayaw po nang pagwapa, og kuan ha, ay sa bata.
magkaapoy na malakas. Malapit na siya magkaapoy na malakas. Tas, yun.
Tapos susunog namin yung bahay nila.
Kaldero. Yung kaldero kanina, nilinis ng kaibigan ko is maliit. So, kailangan namin ng malaki kasi marami yung batang, ano, marami, medyo marami-rami konti yung batang pupunta rito sa feeding namin. So, ngayon, sampurado lang muna. Tas, next time, next time.
Wala pa kasi kaming budget eh.
<laughs> Wala pa kami pera.
Low budget muna, so, ano lang, ito lang.
Wala pa kami pera. Next time siguro, mag-ano kami ng, ano, gulay, no? Gulay. Kanang na <laughs> Hindi, kailangan yung ano, maprotina.
Hindi, lechon.
Lechon masyadong mahal sa... <laughs>
Lechon.
Ano na lang, yung gulay. Next time, magugulay kami. Ano, tinunuan ba lang ba? Kanang pinatiurok.
Ginataang gulay.
Oh, ginataang gulay. Ginataang gulay, masarap yun, di ba?
Kami sa ano ng isang kaldero tapos isasalang namin yan.
Oh, isasalang na kami. Ang bigat. Grabe. Ganito yung buhay namin ngayon. Sarap sa pakiramdam. Medyo ano, masaya. Wala na ko, boy. Tagay pa more!
Gamay ra. Di palakas.
So, ayun, Katimwakal, papunta kami sa tiya namin nung kinuha na namin ng kakao. Bigyan siya namin ng champurado.
Champurado.
<laughs> Mainit na mainit. Dito kami.
Ay, ta ito.
Ma! Ay, malaki yung baboy namin. My God. Tignan niyo yung baboy. Ay! Ayun yung tiya namin, oh. Ah, champurado, ma. <laughs>
Yun, salamat.
Ma, tikman mo muna kung anong lasa ng champurado.
Ban pa niyo.
<laughs> Si Kiray. <laughs> Yun.
What?
Ma, paano ko sila natin ko ma.
Ha? Ng aking mga apo.
Pakiulit, ma, pakiulit, pakiulit.
Ang sarap ng sampurado ng aking mga apo, oh.
Wow!
Ito man na champurado.
<laughs> Ah, among giluto. <laughs> Ah, sarap daw, no, di ba?
Ito man yung pwede. Nato na mga plato ba?
Yay!
Hoy, mga plato.
Ha? Ha?
Oo, feeding.
Wala yung pwede.
Oo, sa feeding.
Oh, no, ako gasa na.
Mga bata. Mo! Pagdamo kuan, panaksan og baso og kutsara. Nga di ka kuan Ate Maris ninyo. Nagtatanong na sila kung anong oras ba daw sila pupunta dun sa feeding. Sabi ko ngayon na. Tapos na kami, tapos na namin dalhan yung lola namin doon sa ano. Tapos na namin binigyan ng champurado. Tapos, may mga bata kaming sinasabihan doon na, ah! Alin na mo! Pagdapanaksan! Oh, kamo, kamo, kamo! Tawag si Kuya Nimo. Pagdaog panaksan og kuana, kutsara og kuana, baso. Ah, nagtatanong sila kung ano daw dadalhin nila. Sabi ko magdala sila na kutsara, tsaka baso, tsaka anong tawag doon? Basta panaksan. Ewan ko anong pangalan ng Tagalog na panaksan. Lang, ang Tagalog na panaksan lang! Mangkok. Oh, oh! Andito na sila.
Dali, una ka. Una ka, kuya. Dali. Oh. Okay. Maghuhugas daw muna yung isang bata ng paa. Ito yung ginagawa namin. At dahil may vlog na ako, at saka may ka-team na ako, yun yung mga ginagawa ko dati. Tapos ngayon yun, binivideo namin. Eh, mas gusto ko kasi yung mga bata eh. Parang ang saya lang sa pagkalala na pagka yung mga bata yung makasama mo. Nakawala na problema. Yan sila. Tinatawag ko na sila lahat. Papunta na sila. So, yung iba, ayun pa. Aba! Oh. Oo! Ayun ka Team Wakal.
Tapos na.
Tapos na yung ano namin, tapos na yung champurado namin. Saka, andito na yung mga bata kasi nagpa-feeding kami ng champurado. Yun, naglilinya sila. Tapos ayun, sino mauna? Sino mauna sa inyo? Ikaw.
Kuya Bao.
Asan yung, oh, ayan.
Dili ba sa te? Kuray ko na labay.
Ikaw, ikaw, oh, ikaw, si kuya ni mo, anak.
Ikaw na. Uy, natog naman siguro ni sa ate. Ngawat og usa.
Daghan ang ingudong.
Kinay.
Odong ko, kuniti dong odong.
Nang pasog usi.
Oh, anak, dong ha. Pagunita ni dyan ang baso.
Init.
Init.
Katugod man ko ani oy.
Ay, init ha, init. Anak ka, anak, dire sa bibig. Anak. Ah, dito ko sa pagkagkaw.
Oh, next, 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 next.
Next. Ay, sa
My God, baso.
Nangawat si Inday.
juice ne, be. Ay, butangin na maggamay.
Para na, tagana na sa kakutsara sila.
Sa
Nagkuha sa kutsara na ito ikaw.
Ano ray, labog naman at nanan.
Kani, butangin jo.
Ool.
Dito sa ulan kutsara.
Gamay lang, gamay.
Katugod ba ako dani.
Aba! Sa juice ni Jo, be.
Sa ganit ka, ipukpok na
Aba!
Sa juice ni Jo.
kadong iso. Aba!
Wa man magdag kutsara ay ne.
Aba! Oh, ibalik mo na. Sa Magaw? Ito sa Manila. Oh, pila, pila, andar, andar.
Imuyek. Imo na na. O, paghinaya kay init ha.
Oras ambo ang kapulisya.
Ay, day.
Ubi tawa lagi samboy.
Ay. Ye, ye,
Sabado ay pangulahan ba nimo?
Lahugaw man ni uy.
anak man ba siya, samboy?
Panawi sa piris.
Nasa iya na bit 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 bit.
Pulbe po, ikaw po, ikaw po.
Wala ka sa sibig.
Wala mo kaibig ko.
Di man mag-ambo si Samboy.
Pero butangan na pabutangan ni mo be. Pabutangan ta ni.
Tagsaon ta si Ibib.
Binabaha ako.
Usa ra may ilang baso ito ko ni Be aron tagsa mo.
Ma!
Tara man eh.
Ako ano baso?
Ay man baso. Ah. Ay huwa man sa laman si Za.
Puro man ang di na maong baso
<laughs> Isa pa iwa ikaw be. Okay na imo ka hugas ikaw.
Makikisali
Init man na oy. Ana ra ija, nara ija. Init man ni ija. Res pa ugma ra guni bata, res og kuan res. Butang sabi. Ano may baso?
Hindi na kami nakikigutom ako. Oh, makikisali na rin kami. Gutom na gutom na yung Wag mong Wag mong damihan.
Unsa na sa juice na. Ato na asa man imo? Ato na butang juice ka wala ko. Butangan ng tag juice unja. Oy, dato kuno kang kuan kay Inday.
Sali ha tayo sali.
Dagan pa.
Ma!
Usa man ni?
Hoy, kumaman ako yan!
Ah, obi.
Ma! Ma! Ma!
So ngayon, kakain na kami.
Butang sako, mama!
Kain tayo, guys.
Imo ni be?
Kain tayo katimukan.
Dali dali.
Pupunta kami doon sa
Sige ra, okay ra te. Oy. Init ha, init.
Oh.
Abiyaw.
Lagi na ni gatas dayo.
Sali, uy.
Sali. Sahura, sahura ni Sali.
Saan ni oy?
Oh, ija na. Paghinay ha. Thank you. So, ayun, guys.
Nara na, ila kasali.
Tapos na. Tapos mag-ano kami mamaya pala ano pa kami ng juice. Pabalik kami.
Maganit.
Anong lasa? Anong lasa? Wow. Masarap daw. Ano sabihin? Salamat.
Masarap.
Wow.
Silon! Teke!
Ako yung leader nila.
Oh, ito. Hoy, diri ra ta sal kay bugnaw sal.
So ito yung tambayan namin
Sal, diri ra ta sal. Res, diri ra ta res.
Sige na doy.
Palihog og da sa akong bag. Res, nagmore ka res. Muda kag bata. Magda kag bata res.
Lami na ba sa pure mo katang piya ka ng lingin.
Umot lagi. Kanay gatas.
Ba! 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 Kadaghan! Ha? Kadaghan anak.
Yek, anong lasa, Yek?
Papi.
<laughs> Ano ulit?
Papi.
Eh, anong lasa? <laughs> Anong lasa?
Mahiwi ang kuan.
Ikaw okay lang mo?
Kuman na horot.
Bihon ra?
Lang julangkat. Ang julangkat.
Para pala mo pasopol.
<laughs> Unsa imo dong?
Dugay mahurot.
Oh, ang sunod bilang ka sa ito.
Unsa unsa? Unsa dugay mahurot? <laughs> Lame, lame. Aw.
Kaya ba ko na?
Lame dong? Aw, eh. Lame, ah. <laughs> Tiguang naman ni Oy, din ano ni bata. Ah, tabuang tabuang ko no. <laughs> Kakahukal. Kami sa manggod. Kami sa manggod no?
No, hala na si Abing. Muntok muntok ko kunin mo doon.
Lagi. Focus. Focus mo yung sudan. Nako sa sudan no.
Ano, mama abi mo tabangan yung guro.
Do ito malagi mo kuko do no ko si sudan. Na may ata bon.
Lokos daido.
Naw abot ko ko. Di man mo nilkatiran.
Ma! Kita guwan.
Ayun, ayun katimbakal, andito na kami. Tapos
Timpla na kami ng juice.
<laughs> Magtitimpla na kami ng juice. Kasi itong timplahon? Yes! Oh. <laughs> Mag-ano kami ng Tang orange. Kasi ito muna, ito muna. Oo, ito na muna sa ngayon.
Eh, nag-endorse kami ng tang.
Ah, nag-endorse kami ng Tang, aw. <laughs> Ito na muna sa ngayon. Wala pa kaming budget.
Susunod na na.
Sunod na na. <laughs> So pag milk tea na yung ginamit namin, mayaman na kami. Lami, ay, magkasama, mag-juice mo? Asa mo na pagkuhan lang? Pag
Hoy!
Line, line.
Uy, wala pa rin ikuan, uy. Pagkuhan sa, dito kuhan ko ka nang, sa nang gihugasan na nimo ang kuan res katong na ay luwag res.
Umbot ano to?
Line, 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 line.
Gamo baso puro pagbuak. Puro kanang
Ay, go.
Plato dito, may plato.
Na imo?
Apel ka na.
Na ako. Ay, ko sa kaway baso.
Ha?
Si Dodong ito. Kuniti mo biyo.
Dai pagdali dai kay pa nang
Ay, di ko sa kamao dai no, di pa ko sa kamao.
Baso nga to dali. Ay, di may anak.
Isa na baso plastic cake at isa na blue. Pag marami na magati ba ni si Igig? Ay, Ginoo ko ita kanto pa nga Diyos ko. Lakaw nga to.
Isa pa yung juice dry ko, be.
Te, mangayo na si Bibi ako.
Lakaw lalagi palinyahan lang siya kasabot na siya.
Oh, be. Dali, be, dali, be, dali, be.
Kaya arma ka na pa'y makasikat ninyo.
Dali, be. Ang cute ng baby namin, Nores. Pakita, Res.
Aw na doon.
Agoy mao diri gikaduha na hamay.
Oh. Ito, pakita, be, pakita, oh.
Naamaday host ni tita pag timpla.
<laughs>
Sa may nahos.
Eh, ikaw sa Res, eh.
Agyo. Ningo man ning isang igagaw.
Ana, Res, dali, dali, be. Ano, dali, Res, dali, Res.
Lami man, lami man.
Oh, ito pa, baby namin, no. <laughs> See? <laughs> Cute, diba?
Ala, gipicturan. Nadaot na.
Inom na, inom na.
Ningo man ning isang igagaw nga na naidong host.
Ayaw, guan na.
Isa pa ba? Si Joy Joy.
Mao di ay.
Kirat.
Na.
Kamis.
Sakura digdoy.
Ah.
Tuan ang isang kuan sa laing nasod. Nadaot na mo.
Ayun na.
Pwede nagkiat man siya. Pag isa na lang di ka na ako.
Ang mag-apo ni Lucia. Mapel. Gikaduha na mo.
Nanghunaw sa Diyos. Isa, uy, sa last ba?
Tapos ka na? Oh. Tapos na?
Apa?
Okay. Okay na?
Oh!
So, Team Wakal, tapos na.
Lokal, tapos na kami.
Oh, tapos na yung feeding namin sa mga bata.
Don't forget to subscribe.
And like mani.
Don't forget to subscribe and like and click the
Click the button.
Notification.
<laughs> Basta yun na yun. <laughs> Bye-bye! Say bye-bye!
Notification bell.
And.
Na.